Wala. Ako na to, nakatakot.
Ano?
Do, do, bunit dito.
No, kabuhi na. Atay na.
Unsa? Bitin, Jun, bati Jun, bati Jun, bitin na Jun. Jun. Guys, uh, to this videos guys, uh, mga siguro mga isang taon kami before kami nagbalik sa pangangawil. Ngayon, uh, naglagay kami na lang, mga siguro mga alas kwatro. Ngayon, tingnan natin yung mga trap natin, yung binili natin sa Shopee. Uh, kaya natin kung meron bang laman. Yung pinain natin guys, yung binili ko na pangpain sa Shopee din, yung liquid lang na red worm yung nakatatak. Try natin ngayon. Uh, yung igat daw, malakas daw kumain doon. Try natin guys, trap. Ito yung mga kasama ko, si Udo, tapos si Junjun, kapatid ko. Tara guys, uh, tingnan natin. Dito natin yung nilagay yung trap natin. Diyan, medyo masukal na parte para yung igat maraming matatataguan. Yes, may huli, may huli. May huli, may huli. Tignan. Oh, ito. Tara, tingnan pa natin yung iba nating mga kawil. Yung pangalawa natin, trap. Ayun. Di, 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 di. Mag-ingat ka, baka may ahas ha.
Guys, guys, guys. Meron guys. Tingnan natin, tingnan. Mas malaki to kaysa huli natin kanina. Ayos, swerte. Nakaswerte tayo. Pera na naman to bukas. Itong mga huli natin guys, ibibenta natin kinabukasan. Mhm, ayos, ayos, ayos. Pera na naman to guys. Bi, tabi po, tabi. Dito po. Wala. Ako nakatakas ang isa.
Ano?
Sige lang. Ah.
Sayang. Sayang. <laughs>
Sayang.
Puta, nakatakas guys.
Bata.
Nakatakas yung dalawa.
Bata.
Dalawang igat nakatakas. Sayang.
Oo.
Tara. Ano? Ha? Ano siya? Bitin. Jun, bati Jun, bati Jun. Bitin na Jun. Jun, bato Jun, bato bato. Bitin. Bayawak. Bayawak, bayawak. Bayawak. Na. Parang patay na. Patay na. Ang laking bayawak guys, oh. Patay na. Akala namin ahas to. Ang laki. Pag ahas to siguro. Itong bata to. Dali to. Ang laki. Diyan pa naman natin nilagay yung pangatlo nating trap.
Parang sawa.
Akala namin ahas.
Lapit mo.
Hmm?
Lapit, lapit.
Puta, ang laki. Yan guys, oh.
Pahawak ko, pahawak mo sa bata.
Yan oh. Tingnan niyo sa bata guys, oh. Ang haba oh. Puta, ang haba oh.
Magkasing tangkad lang.
Hmm? Magkasing tangkad lang oh. <laughs> Yan. Ano kayang naka... Ano kaya kakamatay nito? Medyo yung tiyan niya oh. Lumobo yung tiyan niya oh.
Puta, ang laki. Lalagay lang natin dito baka para makain ng ibang hayop. Ano? Laki. Akala na talaga namin ahas. Yung trap natin nandito. Saan nga yun, Do? Do, ikaw magbutang diri dapita, Do. Adara.
Diyan, no?
Okay, may huli oh. Pero katamtaman lang yung laki, hindi masyadong malaki, hindi katulad no, dun sa kalawan nating trap. Malalaki tapos yung iba nakatakas. Yan. Maliliit lang, sa bahay na lang natin tingnan to. Kasi maliliit lang, yun oh. Yung sa ilalim mo, yun oh. Hmm. Lagyan muna natin dito. Tara, tingnan pa natin kasi medyo yung oras. Alas diyes. Alas diyes na pala ha. Tara. Do, tabang do. Kaya wala do. Kuha ba to do? Oh, nandiyan ba to? Kilid. Ha? Yun, ako rin ito ba to? Ano? Uy, guys, malaki. Wala, malaki. Yes, malaki oh. Yan guys, oh, malaki oh. Yan, ayos. Malaki. Oh. Itong mga huli natin kinabukasan, ibibenta natin to. Hahanap tayo ng buyer, good buyer. Kasi yung nakaraang video namin, yung mga buyer namin, Matihik. Yung presyo mababa lang. Tapos yung panghuhuli ng igat. Ngayon, ano ng oras ngayon? Alas quarter to eleven na. Wala pa kaming kain. Tapos pag binibenta namin ka, two hundred per kilo lang. Tapos isang kilo, two hundred. Pambili namin bigas. Wala nang masyadong matitira sa amin pangbigay ng mga yung mga chikiting natin nakasama. Yan si Udo. Kasi gamer yan si Udo. Palaging pumupunta dun sa computeran para maglaro. Ah, ang higpit ng pagka ang higpit ng pagkakatali ko kanina. Pero okay lang. Kasi huli jackpot. Malaki na. Awa guys. Ito guys oh. Ayos, ayos. Kinabukasan nito pagkatapos namin na marami kaming huli ngayon, siguro bukas balik kami dito na area. Kaso itong area na to medyo malayo. Yan, ayun guys, monster igat, yun oh. Yan, monster igat. Monster igat. Yan. Monster igat guys. Oh. Uh. Ay, lakas yun. Asa, asa, asa na dyan?
Isa sa daplin.
Wala ko, isa oh. Do, do, bunin dito.
No, kabuhi na. Atay na.
Ah, ah. Huli guys, oh. <laughs> Dala dala yung ginagawa dyan. You know? Opo.
Balik ang soldier kay moambak.
Ha?
Moambak siya, balik na lang.
Balik natin. Kanina, yung mga huli natin, oh, malaki na din, oh. Yan, oh. Balik natin ito. Putik. Yan na. Yan lang yan. Baka makatakas pa. Guys, uh, isa na lang yung papanlawin natin kasi yung iba nating in-order, siguro yung order ko nasa twenty pieces. Hindi, hindi pa nakakarating. In-order natin to sa Shopee, pwede din sa Lazada. Siguro, pag nakarating to, siguro ang dami namin huli. Ngayon, di, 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 tabi po, di, di. Balik ko dito, di, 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 di. Tabi, tabi po, tabi, tabi po, di, di. Tabi, tabi po, tabi, di. Di, di. Tabi, tabi po, ito yung isa natin dito.
Ah!
Ito, nabasa yung bag.
Ah! Ah. Ayos, meron din guys. Putik. Medyo malaki-malaki din to. Ayun guys, oh. Putik, aro. Medyo malaki na din. Yan oh. Yun. Sila na, sila na. Yan oh. Sila na dito. Kasi makatakas sa pudi. Parang ganina, magtagbaw tag. Katulad kanina, munti ka na makatakas yung iba nating huli. Yung iba nating huli nandyan po, hindi natin natingnan. Yung mga malalaki lang yung tiningnan natin. Pagbalik, pagpunta natin sa bahay ngayon, titingnan natin lahat ng huli natin igat. Meron din kasing isda oh. Halwan. Yan oh, halwan. Apya. Isa. Opya, opya. Huli. Yan. Tara. Yes, guys, oh. Ang laki na din oh. Ah. Yan. Tara. Uwi tayo, uwi na. Tara. Ngayon guys, uh, natapos na yung pangangawil natin. Lahat ng mga panlaw natin, yung mga trap natin, sa bahay natin titingnan kung gaano ba karami yung huli natin kasi medyo gutom na. Ikaw, gutom ka na? O, gutom din yung bata. Bilis-bilis lang tayo. Tara, punta na tayo. Punta na tayo sa motor natin.
Pwede na ba?
Ikuan dito sa kilid. Hugasan natin. Sa kilid. Ano pa ito sa kilid dito sa mga kanya.
At meron din palang huli, oh. Mga maliliit lang. Ay, kwado, ibutan ito do. Uh, uh, yeah. Ah. Uh, mayroon pala din huli, oh. Ito yun, oh. Pain natin guys, oh. Ibutan ito do. Taguin ito taon. Ito yung mga malalaki natin huli guys, oh. Oh. Guys, oh. So, guys, oh. Ah, kinabukasan ito yung mga huli natin. Bibenta natin ito. Yan, bibenta natin to. Ah, dito na lang magtatapos yung video natin guys kasi gutom na kami. Tapos alas dose na ng gabi. Sarap nang matulog. Dito na lang guys. Peace peace.